So yun mga ka-junks, no? Ang araw o araw yun ay August twenty-four na mga ka-junks, no? So yun, deliver ko na yung nahakot nila na na dito na lang na C D. Madali ko ngayon sa rektahan mga ka-junks. So yun mga ka-junks, no? So yun. So yun mga ka-junks, no? Uh, sige, nakabenta na tayo. So uwi na tayo mga ka-junks. So, let's go. At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay two forty-five na ng hapon mga ka-junkers. Magandang hapon sa inyo sa mga kayong panig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Thursday mga ka-junkers o Huwebes, August twenty-four na mga ka-junkers. At syempre, pang araw na naman to mga ka-junkers, no? So kaninang umaga nga mga ka-junkers, nakapag-deliver tayo ng C D na nabili ng misis ko at ng bayo ko sa hakot nila sa isang uh, kumpanya mga ka-junkers, no? So Naisama lang yon mga kajunkers sa hakot nilang assorted. So ang puhunan ng C D na yon ay presyong assorted lang sa halagang piso ang isang kilo mga kajunkers. So dineliver ko yon kanina doon sa ating rektahan ng computer at inabot yun ng thirty-eight kilos mga kajunkers. So sa original na timbang nun, uh, umabot lang daw yun ng forty-four kilos. Siyempre, uh, tatanggalin yung pinaka uh, cover nung C D. Kaya ganun ang lumabas doon sa rektahan. Ang tinimbang doon, thirty-eight kilos. So ang presyo ngayon ng C D doon sa nirektahan namin ay forty pesos na mga kajunkers per kilo. So lumabas na one thousand five hundred forty pesos yung ating na-deliver na kukonting C D lang naman, no? Pero para i-share ko yan sa inyo para malaman nyo sa maliliit na bagay na ganyan mga kalakal ay pwede tayong kumita ng kahit papaano, no, mga kajunkers. At so yun nga, pinakita ko rin dito sa video to yung pagpapagawa natin ng ating motor at service natin yon sa ating paghahanap buhay isang bilang isang joyride o M C taxi. So pinaayos ko yung belt nila mga kajunkers, no? So yun, para hindi naman masayang inyong panonood, pa-price update tayo presyo ng P E T malinis at ng marumi sa aking nirerektahan. So kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis at papel, sisimulan na natin yan in five, four, three, two, one.
Pansulat ko.
Ilista nyo na yan. So ating ipagpatuloy na ating ulit ang ating pagbibideo dahil may mga asungot yung anak ko. <laughs> Hinihiram yung kwarto at saka yung cellphone na ating gamit. So yun nga, inulit ko, uh, handa na kayo. Sisimulan natin sa pagpa-price update ng P E T malinis at ng marumi. So effective to ngayong araw na to, August twenty-four, mga kajunkers, Huwebes. So magsisimula tayo siyempre sa pinakamahal na P E T malinis. So lahat ng babanggitin ko muna ay puro malinis lang mga kajunkers. So punta na tayo sa P E T uh, white clean mga kajunkers. Ang presyo ng P E T white clean sa ating rektahan ay twenty-seven pesos na yan mga kajunkers per kilo. At meron lang yung less na one percent. Pero kung ang P E T white nyo na malinis na meron pang singsing at meron pang takip, ang presyo niyan ay twenty-seven pesos pa rin. Pero kung ang malinis nyo ay merong ring, ang, ang less niyan ay meron siyang less na two percent. At kung may takip yan mga kajunkers, meron siyang less na five percent. So yan po ang malinis na P E T sa ating rektahan. Nagkatalo lang sila sa uh, less percent, no? So lahat ng binanggit kong yan ay twenty-seven pesos per kilo, pero meron silang less percent na bawat uh, kategorya nila kung may singsing o may takip mga kajunkers, no? Pupunta na tayo sa P E T green na malinis. So ganito. So ito mga kajunkers, yung P E T green na malinis. Ang presyo ng P E T green malinis sa ating rektahan ay eleven pesos na mga kajunkers per kilo. So maganda na rin ang presyo nito. So punta na tayo sa bluish. Ang presyo ng bluish, ito mga kajunkers, bluish sa ating rektahan ay, pero malinis mga kajunkers sa marumi ito eh.
So ang presyo ng ating bluish sa ating rektahan ay eleven pesos mga kajunkers per kilo. So ganito siya mga kajunkers, no? Kung paano nyo malalaman na bluish siya, ito yung takip niya, yung lalagyan ng takip niya ay pagka-blue, bluish siya, tsaka syempre yung puwitan, bluish. So ganyan ang tsura ng bluish sa mga hindi po nakakalam, sa mga bago lang na nagsisimula sa pag-junk shop. So presyo niyan, sa rektahan pag ganito ay eleven pesos din per kilo malinis. So punta na tayo sa presyo ng uh, Class B na malinis. So yung pag na-reject sa galing sa sa P, sa P E T white nyo, bag galing na yan sa uh, hiniwalay sa P E T white, ang presyo niyan ay ang tinatawag na yan na Class B <laughs> mga kajunkers. So ang presyo ng Class B doon sa ating rektahan ay fifteen pesos na mga kajunkers yung Class B nila na malinis mga kajunkers, no? So punta na tayo sa dark blue. Ang dark blue, wala tayong sample. Ang presyo ng dark blue at yung Lumina. So ito yung tinatawag na Lumina mga kajunkers. Yung dark blue, uh, yun yung tinata-, yung sa Gatorade na blue, no? So wala tayong sample. Kanina pa ako naghahanap. So ang presyo ng dark blue at itong Lumina na to, kapag malinis ay eight pesos lang mga kajunkers per kilo. So kung meron tayong malinis na P E T na papasok sa Class C, ang presyo niyan mga kajunkers ay five pesos lang. Pero ang, ang Class C na yan, kapag marami, aabot na one load o one tons, ang presyo niyan ay magiging ten pesos na mga kajunkers per kilo. So sana naintindihan nyo yung mga uh, in-explain ko mga kajunkers, no? So yan mga kajunkers, yung presyo ng P E T white malinis at may kulay sa ating direktahan. So punta na tayo mga kajunkers sa presyo ng P E T na marumi. So handa na kayo, simulan natin sa presyo ng marumi sa P E T green, P E T white na marumi. Ang presyo niyang P E T white na marumi ay nineteen pesos na mga kajunkers per kilo. So maganda ang presyo nito kaysa nung mga nakaraang araw. So punta na tayo sa P E T green na marumi. So ganito, marumi, may takip, may label. Ang presyo niyan pag marumi sa ating rektahan ay eight pesos na lang mga kajunkers. So ang bluish, ganito rin, may marumi, merong label. Ang presyo niyan sa ating rektahan ay eight pesos din mga kajunkers ang maruming bluish. So yung dark blue at itong Lumina, ang presyo niyan pag marumi ay five pesos lang mga kajunkers, no? So yan mga kajunkers, ang presyo ng P E T malinis at marumi sa aking direktahan Kala Boss B. So yan po ang mga presyo ng aking nabanggit. Eh, gawin nyo lang guide o pagkumpara nyo lang sa inyong mga binibentahan na inyong mga kumpanya o malalaking junk shop na nagbago na muli ang presyo ng P E T white at malinis sa mga gilingan mga kajunkers, no? So yun, sana nagustuhan nyo ating video po today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. Kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, click nyo yung subscribe button, hit nyo notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload kong mga video. So muli, ako po ang inyong kajunkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajunkers.